Hi guys.
Sa sobrang init, napapapikit na yung mata namin.
Sa kalagitnaan ng araw, nasa disyerto po kami.
Ay, kami nasa disyerto. Giniginawa ko sa init.
Nagbablog eh. So, ano trip mo ngayon? Ba't ka
Trip ko mag soft drink. Gusto ko mag soft drinks.
bibili po siya ng lason, kaya siya lumabas ng bahay. Kaya sa kalagitnaan ng tirik ng araw, tingnan niyo po kung gaano kainit, guys.
Ganun na lang ang pagnanasa ko mag soft drinks.
Nakikita niyo ba yan, guys? Yan, ganyan po kainit ngayon dito. Hindi sa mga...
Tanong pala natin kay ate kung may nawawala siyang pusa.
Tapos, tatanungin namin kung
Ate, ha? Yung sunblock ko nawawala ng bisa.
sunblock.
Sunblock ko.
Hanapin po namin may-ari ng pusa na naampon namin. Baka hinahanap na siya ng kanyang may-ari.
Ayun mo,
Kaya, bumibili po kami ng lason para sa kinabukasan. Magalit ka sa mundo.
oh, sa'yo na lang to.
Ha? Hindi kasya yan. Lagyan mo dito, bilis.
Hello.
Ikaw na maglagay. Kinamay mo lang eh. Yan po ang pinakamasarap na bahagi. May kamay ni Rosalie. <laughs> Grabe, hindi yan kasya. Rosalie, may ano pa. Ala, grabe siya. Kinamay niya. Napakalinis niyan.
Kaibigan naman niya mapupunta eh. Saan na isa? Dali, yun mas una.
Wait lang. Guys, uy, sira yung payong namin. Kawawa naman yung payong namin. Baka may gusto pong mag-abuli sa inyo ng pambili ng payong. <laughs> Pero ang totoo lang, bumili po kami ng lason.
Para lang po. Para malamig.
So, pauwi na po kami ngayon. Guys, <laughs> ikaw ano yung payong natin?
Yung face payong namin.
Baka gusto niyo pong mag-donate ng pambili ng payong.
Maganda.
Yung payong na hindi po nasisikatan ng araw. Matatagusan pala ng araw. Wala, kawawa yung payong. Ayusin mo naman, Lee. Grabe yung payong. <laughs> Ayusin mo.
Nakaka-shield naman siya.
Takbo na tayo kaya. Ang sakit sa balat eh. Bilis! <laughs> Sabi ko yung pala. Wait lang. Guys, wait lang ah. Di pala kayo tumakbo. Kapag ikaw pala ay bumigat na ng mahigit sa 52 at 54, di kaya pala makakatakbo.
52, 54.
Nagkamali kami ng desisyon.
Ganun pala yun, guys. Pag tumatanda ka, guys, bumibigat ka pala.
Aray ko. Okay guys. Bye!
The ice cream vendor. Jajan!
Huwag kang bibigyan,
Server, dito naka-live, huwag ka mag-alala, sis. Natingnan niyo po, napaka-generous po nila para magbigay ng ice cream. Para sa gawain ng Panginoon. Yan si Nicole.
Sister Sa.
Ibabasa niya kay ano eh, kay Katrina.
Ano? Yan, tinatawag na ube ice cream, my favorite.
Gusto magkumuha ng kumakain ng ice cream.
Ang ganda ng kulay, grabe. Grabe talaga, guys. Medyo pagod tayo ngayon pero biyaya ng Panginoon. Ito pala si Sister Nicole and si Tatay Romulo.
Amen.
Praise God. Yeah. Salamat, sister.
Saglit yung sapatos ko.
Okay, bye guys!